Good morning mga brother! Shout out sa inyo lahat dyan. Ito na nga. At kagabi hinatak na naman tayo mga brother kasi lumusot yung clutch natin dito sa taas.
Wala na. Finish na.
Kaya kakalikot tayo ngayon. <laughs> Kakalikot na naman tayo kasi lumusot nga.
Baliw.
Kaya shout out sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat-ingat tayo lahat saan man tayo papunta. Ingat sa inyong mga biyahe. At magandang buhay sa inyong lahat. Ako'y kakalikot muna, okay? So, tara. Ayan mga brother, oh. Nagtagas yung fluid natin mga brother. Putik na, no? Bumaha ng fluid. Kasi lumusot yung ating clutch. Ayan mga brother, oh. Dito. Hindi kasi nakikita, madilim. Ayan. Ayan, dito. Ayan. Doon sa ilalim. Dito. Kaya, ayan, oh. Malabas yung ano mga brother. Kaya tanggalin natin. Kaya tanggalin natin yung master. Dito. Hindi nakikita. Hindi makita. Hindi makita. Ayan. Ayun. Ayan mga brother. Tingnan mo. Yan. Pag binomba, ayun. Ayun, tumutulo mga brother. Yun. Ubos ang ating fluid. Kaya yan yung tatanggalin natin mga brother. Okay? Kaya, tara. Wala pa naman ako kasama. Walang magbi-blade. O mamaya na yan. Kungwe! Eh, tanggalan natin yung ating push rod mga brother. Tanggalan natin to.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tanggalin natin yung ano. Sa totoo lang mga brother, ito yung pinakaayaw kong trabaho sa lahat.
Oh, ano, bakit?
Ito yung pinakaayaw ko. Kaso lang, no choice tayo mga brother. Ah, kailangan natin kumalikot. Makukuha rin ito konti-unti. Lapit na. Okay? Kasi, Huh? Grabe yung push rod natin, lilinisan natin ito mamaya. Madumi na tapos. Grabe, huh? Ayan mga brother, oh.
Umiral siguro yung kademonyohan ng aking kamay, gumalaw.
Ganyan kalinis mga brother. Ayun mga brother, at natanggal na natin sa loob. Ito yung ating master mga brother, ito. Ito. Ngayon, sana hindi mabali itong ating tube. Pero mahaba pa naman eh. Pag nabali, no choice. Kaya, ito, tatanggalin natin yung ating tube dito. Pag nabali, wala tayong magagawa.
Tangina mo, ginagawa mo.
Ah, tatanggalin ito mga brother. Kailangan ingatan. Ay, buhay mga brother. Yun na nga. Huwag na lang natin tanggalin yung ano. Dito na lang natin ano, ayusin. Kasi, baka mabali pa.
<laughs> No, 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 no.
Kaya tanggalin natin yung lock. <laughs> Tilao. Ayan. Yun.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Ano nga yun? Grabe. Huh? Ano nangyari?
<laughs> No, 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 no.
Charan! Ayan na mga brother. Ayun nga. Durog na yung guma mga brother. Ah. Durog. Punit. Kaya sumingaw na yung ating fluid. Kaya bibili tayo ng guma mga brother. Parang manipis na itong putik na to.
Ito tumatama na rin. Okay, so tara, maghanap muna tayo ng goma mga brother. Ah, uh, bili muna tayo sa shop. Okay. Ayan mga brother. Bili tayo ng repair kit ng clutch. Basic lang ito ikabit. Diba tap? Basic lang to. Bablog natin yan sa'yo mamaya. <laughs> Shout out ka na ba? Shout out. Lagyan natin muna ng ano, konting fluid para sure. Kaway.
Tingnan mo. Bye.
Oh, di ba? Grabe yung init mga brother. Grabe yung init. Kaya sikipan na natin. Para pagbalik mamaya ng idol natin si Utap. Ano? Tawag nito. Magbe-bleed na tayo. Bi-bleed muna natin. Ito na natin sa baba i-bleed kasi ano. Tawag nito. Walang bleeder dito sa taas. Saka baka mabali yung ano. Yung tube. Doon sa baba. Doon na lang i-bleed. Mahirap. Mahirap mga brother.
Bilog na. Tornilyo. Ah. Ayan. Okay na mga brother. Ibibleed na lang natin mamaya. Tayo natin si Boy Otap. Ang humahamon kay Boy Tapang. Atay natin para mag-bleed kami. Bibleed natin.
Putang ina mo, ginagawa mo!
No, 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 no.
Magaling kang kupal ka.
No, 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 no.
Hoy!
Ayun mga brother. May sinundo na si Boy Otap natin kay partner ko ito ngayon. Dos por dos. Dos por dos yung <laughs> partner natin kasi itutukod natin pag nagbomba tayo.
Tibay!
Ganun lang yung remedyo mga brother. <laughs> Pag wala kang partner, i-dos por dos mo na.
Baliw.
Diba? Dos por dos tapos pihitin mo yung bleeder doon sa baba. Ito yung mga brother, oh, yung bleeder natin. Ayan. Kita mo yun ba yan? Ito. Ito. Ayan. Ayan. Ayan yung bleeder ngayon. Yan, di ba? May lumabas. May lumabas na fluid. Pero hangin pa yun mga brother, hangin pa yan. Pero meron na. Ayan, isarado mo na. Isarado mo ulit. Tapos, sabihan mo doon yung partner mo, bombahin. <laughs> Tapos kunin mo ulit yung partner mo dito mga brother. Oh. Pabombahin mo ulit siya. Bomba. Bomba partner! Bomba! Pag tumigas, alam na. Tukod, dos por dos. Oh, diba? Ganun lang. Tapos, pihit ulit doon sa baba. Pihit ka ulit dito mga brother. <laughs> Ito. Tumitigas na yan. Oh, diba? Ano pa yan? Tawag dito latak. Wala pa yung ano. Yung fluid. Ganun lang. Pabalik-balik ka lang mga brother. <laughs> Ayun nga mga brother, at nagkaroon na siya. Kaya papaanda rin natin siya. Dry bleed. Para siguradong tanggal ang kabag. Tanggal yung hangin ng ating ano, clutch. Para sure ball. Bukas, fight na naman. Fight na naman tayo sa kalsada. Inabot tuloy ako ng hapon, nakatulog ako mga brother. Grabe yung init kanina. Basic lang talaga yung init ngayon. Sakit sa balat. Ha? Ito. Oh. Oh, diba? Pasok lahat. Oh. Ayun na mga brother, meron na siya. Meron ng epekto. <laughs> Salamat sa partner natin, dos por dos. Pero bibilihin ko pa ulit para sure ball talaga. Okay? Yun mga yun mga brother. Testing natin kung effective ba yung ginawa natin mga brother. Effective mga brother. Baliktarin na rin natin yung ating parada. Pero ayos na to mga brother. Sure ball na to.
Sure ball na to mga brother. Ayan o. Ayos. Bumabanat na yung tatlo natin. Masa. So yun na nga yun mga brother, no. Ganon lang. Pag tumagas, tingnan nyo yung repair kit nyo. Sa akin may tama na. Tapos yung gumang isa, yung second, secondary, wasak. <laughs> Kaya lumusot siya. Pero madali lang naman siya palitan. Basic lang yun mga brother. Ako nga, wala akong kasama nagpalit eh. Tinawa, pag wala kayong kasama magpalit ng ano, ng clutch, walang magbe-blade, tawagin mo lang kaibigan mo mga brother. Tawagin mo lang yung kaibigan natin dos por dos. Tawagin mo lang to. Pag natawag mo na tong dos por dos natin kaibigan, sigurado matutulungan ka nito. Malaki tulong nito. Kahit ikaw lang mag-isa, kayang-kaya mo yan i-blade. Okay? Kaya shout out, shout out sa inyo lahat-lahat dyan. Maraming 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 salamat sa pagsubaybay nyo sa isa ko na namang vlog. Ingat tayo lahat mga brother. Kita-kits ulit tayo bukas sa kalsada. Ingat, ingat. Ingat sa pagdadrive. God bless sa inyo lahat. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat!